Nagpalambot nga pala ako dito guys ng buto-buto ng baboy. Yan, ito guys, puro buto ng baboy. Check ko muna guys kung malambot na to para malagyan natin ng samya at saka gulay. Konti pa guys, hindi pa masyadong malambot. Ibalik lang muna natin dito yan. At palambutin pa natin ng todo. Lalagyan ko na guys ng sibuyas. Isang buong sibuyas. Isang kutsarang asin. At isang Knorr beef cubes. Yan, hintayin lang natin to guys na lumambot. At saka naghanda na rin ako dito guys ng gulay. Ayan, binabad ko lang muna sa tubig. Ayan, hugasan ko ulit to para matanggal yung mga buha-buhangin. May mga buha-buhangin kasi itong pechay. Saka gabi, patatas, at sinama ko na yung konting carrots.
Hiwain ko na guys tong binalatan kong mga gulay na panghalo dito sa nilagang baboy. Ayan. Ito na guys, nahiwa ko na.
Ayan guys, malambot na yung karne. Ilagay na natin itong patatas, gabi, carrots, at saka, yun na nga. Patatas, gabi, and carrots. Yan, hintayin lang natin itong maluto itong gulay. Saka natin lalagyan ng pechay. Ayan. Ayan, check natin guys kung luto na yung gulay. Ayan, pag ganito na guys ang gulay, ibig sabihin luto na yan. Check din natin yung patatas. Ayan, okay na guys. Lagyan natin ng squid balls. Ayan. Luin lang natin to guys hanggang sa maluto. Isunod ko na din guys to pechay. Sarap ng pechay. Lagyan na rin natin ng paminta. Ayan, kumulo na guys. Lagyan na rin natin ng sili. Ayan, tikman natin. Tabang pa guys, lagyan natin ng konting fish sauce. Ayan. Ayan, okay na guys. Okay na to guys. Kain na tayo. Ito na yung aming tanghalian. Nilagang baboy na buto-buto. Ayan. Thanks for watching guys. God bless.
Sarap! Ang sarap ng ulam namin! Love you sa nagluto.
Ayan, kay ingay namin guys. Kain tayo guys. Sabay-sabay na kaming kumain. Kanya-kanya na nga sandok ng kanilang ulam. Ayan. Pag ganito guys luto ay talagang paborito. Lalo na pag sabaw. Ayan, kain tayo guys. Thanks for watching and God bless po. Bye-bye.